Pagod na, dating tulad pagod na.
<laughs> Nandito na sila eh. <laughs> Nahanap na pre.
Okay.
Nahanap yung bala.
Balik na doon, bala na.
Balik na doon. Yung bag. Nahanap yung bag.
Ayan si Kaway.
Napagod pa tuloy sila. <laughs>
Nandun na sila sa ano ng mga bata.
Balik na yan. Balik. Hey! Malaglag ka pa ngayon dyan. Oo. <laughs>
Kung naipit yung bayag mo dyan.
Mga 5 minutes pa kayo mga bago natin tapos na.
Bunutin mo muna yung grinder. Baka umipit ha.
Ipitin ang paa mo niyan.
Pagod pa si pare oh. <laughs> Paano? Kanina pa hinahanap yung bag. <laughs> Hindi makahanap-hanap.
Paa. Ito, meron din dyan. Maraming paa dyan.
Palengke.
Diyan sa barbecuean.
Uy, uy, yung extension.
Sa barbecuean, maraming paa dyan. Apat lang yung daliri.
<laughs>
Payag apat na diri mo.
Okay, tapos na. Uwi na. Huwag dyan eh. Bukasan nila to eh. Doon na lang oh. Sa ano ni Precious malapit.
Ay, meeting muna dyan kasi isa niya.
<laughs>
Hindi ba sa
Ulala. Overtime na kami. Gabi na. Time check. Alas 7 eksakto.